Hello po, ito po yung ano nila, mga ipon po nila. Kasi napagkasunduan namin na kapag gumamit ng Bisaya sa loob ng silid-aralan ay maghuhulog sila ng piso, tig piso-piso po. Kasi gagamitin namin or gagastuhin namin na pang-ice cream sa Pasko. Ginagawa ko po rin ito kasi lahat po sila, halos lahat po sila madaldal sa klase. Kaya at least man lang mabawas-bawasan yung ingay nila. So, kung tutuusin nga, may utang pa sila kasi nakalimutan na nilang magsalita ng Tagalog at saka kung ano naman, hindi ko naman pinipilit kung talagang walang pera. Pero at least kahit kaunti man lang or mga ilang minuto, hihinto sila. Kasi sinasabi ko po sa kanila, "Oh, gutom na yun si Kawayan, gutom si Kawayan, maghulog kayo kay Kawayan kasi ang ingay-ingay ninyo." Ayan, so ito po yung pang-ice cream nila. Ayan po. So, yung nalikom po nilang pera ay 135. So, <laughs> kasya ba yun sa pang-ice cream? So, alam nyo na kung anong gagawin ni teacher. So, ito po. Excited po silang buksan. So, may yung grade 6 nakalagay din yung grade 6 dito. So, mayroon din silang ano dito, bag. So, ito na po. So, napag-isipan ko po na itong strategy na to, ipagpatuloy ko po ito hanggang matapos yung klase. At least man lang may ano sila, may disiplina <laughs> sila sa pagsasalita ng Bisaya or kadaldalan sa klase kasi lahat po sila madaldal or halos po sa kanila madaldal. At least man lang kahit kaunting panahon or ilang minuto man lang tatahimik. Pero kung tutuusin talaga, marami pa talaga silang utang, hindi ko na lang pinipilit. Yan kasi nakakalimutan kasi nilang magsalita ng Tagalog at saka dahil sa kadaldalan, ayan po, maingay sa loob ng silid-aralan. Yan po. So, super excited po sila. So, tingnan natin kung ano ang magagawa ng 135. So, 14 po silang lahat. So, yung dinidivide ko po yung 135, yung bawat isa nila, 9 point something. So, pag ganyan, alam na kung anong gagawin ni teacher. Mag-ambag talaga si teacher nito. At least man lang ba, may ano, may ambag yung pagiging madaldal nila. So, ayan, busy talaga sila sa pag-ano. Pero sila nga sa sarili nila, alam nila na kaunti lang yung naipon nila. Ayan.
<laughs>
Wa ko nadawat lagi.